Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Ngayong araw na to ay magluluto ako ng burger steak. Pero ang gagamitin ko ay puso ng saging. Ayan, ang gagawin lang natin ito ay tatanggalin natin yung ganito. Ito, tatanggalin natin siya. Kasi ito matanda na to eh. Matigas ito. Kailangan yung maputi ang kukunin natin. Lagyan muna natin ng mantika ito kasi mamantsa kasi ito. Ay! Ayan, nilagyan ko muna siya ng mantika para pag ano natin, hindi siya magkaroon ng mantsa yung ating sangkalan. Ito na yung ating puso ng saging. Hihiwain natin yan ng maliliit. Maliliit ang pagkahiwa natin ito. At ito na nga mga kumare at kumpare, hihiwain ko pa ito ng medyo maliit pa kasi mas masarap nito yung maliliit. Pero kung gusto nyo na ganito, pwede naman siya. Pero pag meron kayong mga anak na hindi kumakain ng gulay, lalo na yung puso ng saging, subukan nyo ganito kaliliit kasi hindi siya halata na puso siya ng saging. Kailangan kong tadtarin ng medyo mapino-pino pa ng kaunti ito para mas masarap yung ating gagawing burger steak na puso ng saging. At ito na mga kumare at kumpare, malapit na ako matapos magtadtad ng puso ng saging. Liliitan ulit natin to. At ito na yung Ating puso ng saging, ang gagawin natin ito ay lalagyan natin ng asin. Kailangan maraming asin. At saka pipigain natin to, pipiga-pigain natin para matanggal yung mga dagta ng puso ng saging. Kasi nagkukulay itim ito pag hindi natin pinigaan. Ayan, kung nakikita nyo, pigaan natin. Nakita nyo yung dagta ng ating puso ng saging. Ito na yung ating pinigaan. Huhugasan natin yan. At ito na, bali, huhugasan natin ito. Hugasan natin ng isang beses lang natin hugasan. Ayan, nagpalit ako ng damit kaya nabasa ako sa kahuhugas. Maglalagay tayo ng sibuyas dyan at saka bawang. Ayan. Ang pagkahiwa ng ating bawang ay kailangan pino rin siya para hindi siya halata. Ayan, isang sibuyas na ganito kalaki. Ito yung ating hihiwain. Ayan mga kumare at kumpare, matagal maghiwa kaya ginadgad ko na lang siya sa ginagadgadan ng cheese. Medyo malalaki yung kalalabasan nito kaya hihiwain ko pa ito. Pati na rin yung sibuyas para mas mabilis tayo matapos. Ating bawang at saka yung ating sibuyas. Igigisa natin yung ating puso ng saging. Hahatiin lang natin itong ating bawang at saka sibuyas. At ito na mga kumare at kumpare, naglagay na ako ng mantika para gisahin na natin yung ating puso ng saging. At ito na, mainit ng mantika kaya nilagay ko na yung ating bawang. Ayan, brown na yung bawang natin kaya ilagay na natin yung ating sibuyas. Gisa lang natin, ipagpatuloy lang natin ang paghalo. Tapos pag malambot na yung ating sibuyas, maglalagay ako ng cubes na beef. Ayan, isang beef ang aking nilagay. Tapos haluin lang natin para matunaw yung ating cubes na beef.
At ito na nga mga kumare at kumpare, nilagay ko na yung ating puso ng saging. Saglit lang ito kasi piprituhin pa natin ito. Pagkatapos natin gisahin ito, papalamigin natin. At ito na nga mga kumare at kumpare, ito, okay na to, palalamigin na natin ito. Ito na, kailangan natin ilagay sa malaking mangkok at palamigin natin. Ayan, papalamigin natin. Na kailangan natin palamigin. At ito na yung ating nilutong puso ng saging. Ilalagay na natin yung natirang sibuyas at saka yung natirang bawang. Ayan. Maglagay tayo ng itlog. Saka paminta, cornstarch, mga 2 tablespoon. Ayan. Tsaka hahaluin na natin to. Ayan, haluin na natin. Ang gagawin natin ito, bibilugin natin. Ayan. At ito na mga kumare at kumpare, nabilog na natin. Piprituhin na natin ito. Ito na, naglagay na ako ng mantika para prituhin natin yung ating puso ng saging. Mainit ng mantika kaya nilagay ko na. Ito, binabaliktad ko na. Konting mantika lang ang nilagay ko, tsaka dahan-dahan lang yung apoy nito para maluto yung gitna niya. At ito na mga kumare at kumpare, naprito na natin. Magagawa na ako ngayon ng gravy. At ito na mga kumare at kumpare ang version ng aking gravy. Siya nga pala, yung ginamit ko na bawang dito ay yung sariwang bawang, hiniwa ko lang siya ng maliliit. At saka medyo pinabrown ko muna siya bago ko nilagay yung harina. Yung harina, 2 kutsara lang ang ginamit ko. Tapos tinubigan ko siya ng 3 tasang tubig. Naglagay ako din dito ng isang cubes na beef at saka isang kutsara na toyo. Saka naglagay din ako dito ng mushroom para mas masarap. At ito na mga kumare at kumpare, pakuluin na natin yung ginawa nating gravy.
Ayan, halo-halo lang tayo para hindi magbuo-buo yung ating harina. Kasi pag hindi natin hinalo, nabubuo yung harina, may bilog-bilog siya. Kaya kailangan haluin natin ang haluin at saka dahan-dahan lang yung apoy. Eto, okay na to. Malapot na siya. Eto na mga kumare at kumpare, ilalagay na natin dito sa ating prinitong puso ng saging.